Yan nitabo nga mga anim taon big SM pero nang gibalon.
Wa ko gyapil video.
See, with matching balon para dali maabot. Ang pamahaw namo is itlog, isda. Grabe po nakaprito gid sa Tilor di sa ani isda. Kadlawng dako Og hotdog.
Taon na.
Oh, di ba? Ngaon ta, guys.
Uy, ay ipakapin na nagasin.
Wa pa nang abre ang downtown. Nangaon ni. Og mag-inato sa mig kaon.
Magkinato.
Kay mas lami ang inato kaysa Jollibee.
Wala man day. Asin no?
Na?
Ay naman day asin no, na guro dira sa Milo.
Kasi mo siguro ng asin. <laughs> Ang nag-prepare ani murag ang asin gid ay siguro ni. Hindi ko mag-asin kay na ako isda. Isda ta, guys, og itlog og hotdog. Syarog di may mga pasmo pa me. Di na may mapasmo. Kay nami ginibalon me, nami sa SM bro, pa may open. Mo ang itsura sa mga mag
Wa pa lagi ka po na.
<laughs> Mamahaw ta.